Kitang-kita talaga ang pagmamahal ng mga parents ni Donny Pangilinan kay Belle Mariano at makikita mo din kung paano nila suportahan ito. At pag may event ang Team Pangilinan, hindi pwede na hindi nila itag ang isang Belle Mariano. Kiniligan ng mga fans ang pagtag ni Tito A kay Belle Mariano at nag-story pa to at sabi niya ay kaya mo bang sumabay? Kitang-kita ang pangalan ni Tito A sa I G story ni Belle. At ito kasi ang pinakamaganda sa kanila ay napaka-supportive ng mga family nila sa kanila. At nung ngang pinost na dahil mamaya na panood ang Can't Buy Me Love, sabi pa nga ng mga kapatid niya ay can't wait. And congratulations guys! At pati ang Kapuso star na si Yasmien Kurdi ay napakomment na cute. Dahil dati ay nakatrabaho na ni Shaina Magdayao si Belle Mariano, sabi pa nga sa post niya doon ay thank you for inviting ate, sad to have missed it. Congratulations to darling, stay grounded and hardworking. Dahil sa post ng Can't Buy Me Love, parang magiging nanay ni Belle Mariano si Shaina Magdayao rito.